Yo! What's up sa inyo mga pards? For today's vlog ay mamimili nga kami ng ligalig ng ihanda namin para sa New Year. Kasama nga namin si Joy, kaya't ano pang hinihintay nyo mga pards, samahan nyo na kami, let's go! Papunta nga kami sa palengke ng Rosario dahil nabalitaan namin na dun daw ang bagsakan ng seafoods dito sa Batangas. First time nga namin pumunta, kaya nag-waze na lang kami. At ayan, nakarating na nga kami malapit sa palengke ng Rosario at naglakad na nga kami papunta doon. Medyo malayo nga yung paparkingan namin kasi pag doon pa kami nagpunta sa mismong palengke ay wala nang mapaparkingan. Yan nga mga pards, madami nga nagtitinda ng pinya dito at pag napadaan nga kayo dito ay maaamoy mo yung amoy ng pinya. At yan nga mga pards, at nakarating na nga kami sa mismong palengke. At sinimulan na nga namin hanapin yung pwesto ng mga nagtitinda ng seafoods. Dahil hindi nga namin siya makita ay nagtanong na nga kami. Medyo maliit lang nga din tong palengke ng Rosario, halos kaparehas lang siya ng palengke ng Padre Garcia. At yan nga mga pards, nakita na namin yung pwesto ng mga nagtitinda ng seafoods. Gusto kasi nitong siligalig ng crabs, kaya ayun ang hinanap namin. Bali nakailang ikot na nga kami at tatlong pwesto nga lang yung nakita namin na merong crabs. Dun nga sa unang tindahan ay hindi nagustuhan ni Ligalig kasi mga payat daw yung crabs nila. Sa pangalawang tindahan nga ay medyo malalaki naman, kaya lang hindi pa din nagustuhan ni Ligalig. At sa pangatlong tindahan, dun nga nakabili si Ligalig ng crabs. At ayan mga pards, namili na nga si Ligalig at pinakilo na niya ito at binayaran na. Sumunod naman namin binili mga pards ay yung pata ng baboy dahil magluluto nga ng humbang baboy itong si Ligalig. After nga ng pata ng baboy ay sunod namin binili ay isdang tulingan kasi ito yung gusto kong ulamin mamayang gabi. Katapos nga nun ay nagkita itong si Ligalig at Joy ng kalamay. Sabi nila swerte daw yung malagkit pag New Year kaya bumili na din sila. At masarap daw ang kalamay dito, sabi ni Joy. At pagkatapos nga ng mga pards ay bumalik na kami sa sasakyan kasi pupunta pa kami ng Robinsons Lipa para bilhin yung mga pangrekado namin at ibang handa na wala dito sa palengke. At ayan nga mga pards, nakarating na kami dito sa Robinsons Lipa. Dumiretso na kami dito sa Robinsons Supermarket at nagsimula na bumili ng mga kailanganin namin para sa handa. Unang-una sa listahan syempre ay ang Graham. Bali, na-try daw ni Ligalig yung coffee or mocha flavor. Meron daw kasi natikman yung ate ko nung Pasko ng coffee or mocha flavor at masarap daw. Kaya itatry namin. Sunod na kinuha ni Ligalig ay ang hotdog at giniling na ilalagay sa Bake Mac. Tapos nakita ko tong chichabu or chicharong bulaklak nila mga pards, kaya nagpabili din ako ng 1 kilo lang naman para masubukan namin kung masarap ba. Tapos sunod na kinuha ni Ligalig ay yung bell pepper para din sa Bake Mac niya. After nga nun ay itong chocolate chips na itatapis niya sa coffee or mocha graham. Sunod ko naman kinuha ay syempre yung soft drinks. Mga dalawa lang kasi kaunti lang naman kaming kakain sa bahay sa New Year. Pagkatapos ay ito namang pineapple juice ang nilagay ni Ligalig para sa humbang baboy. Syempre hindi mawawalang konting chips mga pards para pangtanggal umay natin.
Sumunod nga nun mga pards ay itong shiitake mushroom na ilalagay niya sa Bake Mac. Mas masarap kasi ito kaysa mushroom na nasa lata mga pards. Sunod nga kinuha ni Ligalig ay itong mozzarella cheese na ilalagay din niya sa Bake Mac. Pagkatapos nga noon mga pards ay kumuha din tong si Ligalig ng grapes, cheese at green apple na ilalagay niya sa charcuterie board kasi meron kaming wine sa bahay para sa New Year. Para New Year, New Year ang dating. Sunod nga namin kinuha yung malagkit rice na ilalagay niya sa Prosperity Bowl, pampaswerte mga pards. At sunod naman namin kinuha yung bigas mga pards, which is hindi pwede mawala sa kahit anong kainan. At yun nga, kumuha din si Joy ng fruit salad, ito try daw niya kung masarap. Pagkatapos nga ng mga pards ay nagbayad na kami, kaya lang tong POS computer na natapatan namin ay nagka-issue, kaya kailangan nilang i-reboot. Mga 5 to 10 minutes din kami nagantay bago gumana yung POS computer nila. Pagkatapos nga namin mag-grocery ay lumabas kami at ito nagtitingin nga sina Ligalig at Joy ng damit na kulay green na lucky color daw for the year 2024. Nang wala nga silang napili ay dito sila nagpunta sa bench at wala din silang nakita mga pards. Pagkatapos nga ng mga pards ay dito naman kami nagpunta sa Robinson's Department Store para bumili ng table runner na kulay emerald green. At ayan nga mga pards, pumila na si Ligalig para bayaran yung table runner. At habang nagbabayad nga si Ligalig ay umupo muna ako dahil nakaramdam na nga ako ng ngalay mga pards. At hindi pa tapos mga pards, pagkatapos nga nun ay pumunta pa tong si Ligalig sa Watson's para bumili ng mga kailangan niya. At ako syempre dito lang muna sa labas mag-iintay. At dahil medyo pagod na nga mga pards at gutom na, dito na nga kami kumain sa Chicks to Go. Masarap kahit walang manok. At ayan nga, pumila na si Ligalig at Joy para umorder at ako naman yung bantay sa upuan namin. At ayan mga pards, sa sobrang gutom ko, ubos na agad yung order ko. Samantalang tong si Ligalig ay hindi pa din tapos. Again, ang tagal talaga kumain ng mga babae. Pagkatapos nga ng mga pards, ay bumalik na ako sa parking para kunin si Pancho at sunduin si Ligalig sa may entrance. Bali doon na lang namin ikakarga yung mga pinamili namin. At ayan na nga si Ligalig at Joy nag-aantay sa akin at pagkatapos nga nun, umuwi na kami mga pards. Bali hanggang dito na lang mga pards. Salamat sa panonood at huwag muna kayong aalis kasi may inihanda akong song short cover para sa inyo. At sana magustuhan nyo yun. See you mga pards in my next vlog. This is Pein, signing out. And the dawn is breaking, her light shining through. You're barely waking, and I'm tangled Up in here. I'm open, you're closed. I follow, you go. I worry I won't see your face. Light up again, even the best fall down sometime. Even the wrong words seem to rhyme. Out of the doubt that fills my mind, I somehow find you and I will collide. Don't stop here. I lost my place. I'm close behind. Even the best fall down sometimes. Even the wrong words seem to rhyme. Out of the doubt that fills my mind, you finally find you and I will collide. And finally find you and I will collide. You finally find you and I will collide.